Inihayag ni Cainta Mayor Ellen Nieto na bagamat nakakabahala ang pagdami ng mga kaso ng pertussis sa maraming lugar sa bansa, ipinagpasalamat niya na hindi na sila umabot pa sa antas na kinailangan nilang magdeklara ng outbreak. Ngunit hindi anya sila nagpapakampante kundi mahigpit nilang binabantayan ang mga posibleng magiging dahilan ng pagdami ng kaso ng tosperina o pertussis.
Nung even before kasi, there were very few cases here. So, ang nangyari naman, na-monitor sila ng husto. Kasi 'di ba, ang pertussis kasi, you have a vaccination against it eh. Yes. 'Di ba, kung nung bata ka pa, tapos bumabalik. So, it became alarming. Nang mas nabuksan lang namin ulit nung nag-declare, pinakaunang declare, syempre Quezon City kasi pinakamalaki naman siya. So, we looked back sa records namin, we have very few. So, wala pa kami doon sa level na for us to declare any emergency state or what. But right now, nakamonitor kami, especially with our health department, kay Doc Gonzaga, and the hospital, kay Doc Shera. Talaga nakamonitor kami dyan.
Idinagdag pa ng alkalde na alerto rin ang lokal na pamahalaan sa pakikipagtulungan ng pamunuan ng mga eskwelahan pagdating sa kalinisan. Pinag-usapan rin nila umano kung ano ang mga mas praktikal at mas makakabuti sa pag-aaral ng mga estudyante, batay na rin sa polisiya na inilabas ng Department of Education o DepEd.
It's very regular sa amin na maglinis sa schools. So, sa LGU takes the responsibility to do that. Ang talagang adjustment na gagawin is to do schooling at home, 'di ba? So you can do modular, you can do asynchronous or yun. So yun yung mas favored na alternative to on-site learning or on-site classes.
Para maibsan ang uhaw ng mga bata, gayon din ng mga guro, minabuti ng lokal na pamahalaan na maglaan ng tubig sa mga paaralan, bagamat hinimok din nila ang mga estudyante na magbaon na rin ng sarili nilang pamatid uhaw.
Meron kaming, what's this? Fountain?
Yeah.
Na dapat maayos na tubig, yes, of course. Yes, sila ay, they are called upon na magbaon din ng sarili nilang tubig. It's the same for teachers, syempre, and everybody. It's not sa school, sa students, the teaching, non-teaching staff, everybody.
Sinabi pa ni Mayor Nieto na pagkatapos ng pandemya, agad naman nilang pinagtuunan ng pansin ang pagbibigay ng iba't ibang bakuna kasama na ang para sa pertussis. At idinagdag pa ng kauna-unahang babaeng alkalde ng Cainta na may sapat na supply ang kanilang mga health center at ospital.
This was even before QC kasi mga, it's just a handful, one, two, three, ganun lang.
So, hindi pa alarming?
Hindi siya alarming, pero Dapat yung case niya wala na halos or gumaling kasi nga may vaccination eh. We are vaccinated for it eh. If we do the regular vaccination nung bata pa tayo. So yun yung naging alarm na yung, di ba meron tayong parang mga, nung bata tayo, kaedad na ba tayo, mga 3 in 1 or what, kasama yun eh. So, yung vaccination ang naging ano namin, response din na kasi alam mo, ang isang problema nung pandemya, naging madalang mag-vaccinate for that.
Oo.
Kasi ang hirap gawin yung panahon na yon na we were on lockdown and all. So, baka ito yung mga naging problema. So, ngayon, naka-ramp up na yan. Ever since nakabalik tayo sa normal around mid-2022, ni-ramp up namin with the health department namin ang pagbabalik sa vaccination ng mga.
Yan ang ating balita mula sa bayan ng Cainta. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.